Good morning mga ka idol. Pupunta muna ako sa ano ka idol, Santa Rosa sa Bonsiting. Kasi nahirapan ako makatayo talaga kahit anong pilit ko sa sarili ko. Parang may gumagalang ka idol sa baywang ko ka idol. Parang may feeling ko yung may kumagalang talaga sa buto. Hirap na hirap na ako kumilos. Sa dati kong binabonsitingan ka idol, Santa Rosa. Bye-bye po, alis muna kami.
Dito. Yan ano. Nabigla yan lagi. Yung pagtayo. Hmm. Okay na rin. Baba dyan, ma'am. Thank you.
Akala ko hanggang mamaya pa.
Oh, mamaya nyo na gawin yan. Huwag dito. Kabila. Ah, bubuhat ng mabigat kaya ay uh, sinasakitan na ng likod. Lapit dito ng konti. Lapit ka. Thank you. Okay. Alright, push natin itong kabila. Ready, one, two. Ah! Hinga muna, sir. Inhale, exhale lang muna tayo, ha? Alright. So, ngayon, dadapa tayo. Dapa. Dito sa butas po ang mukha. Dandahan lang ang kilos, ha? Salamat, sir. Okay. Tapos, kamay diyan sa gilid. Alright. Push ko itong likod, then konting pihit sa magkabilang gilid po ng leg. Inhale tayo sa ilong, then exhale sa bibig, ha? Inhale. Exhale sa bibig. Relax lang po ang leg. One, two. Kabila. Inhale. Exhale. Relax lang po. Inhale. Exhale. Labas ang hangin. Okay. Nasusobrahan ka ata sa kabubuhat ng mabigat, ano?
Opo.
Tapos, imasahe natin yung balakang. Maligaya Tres. Pasita yan? Saan malapit yung Macaria?
Malayo sa amin kon. Pasitawan po yung oh, opo, Pasita to.
Pasita one? Pasita two kayo. Ah, doon sa may tunnel.
Opo, opo.
Doon ang Pasita two, di ba?
Extension ng National House.
Ng National Road, malapit dito sa National.
Opo.
Okay. Kasi dalawa yung Pasita, Pasita one and Pasita two eh.
Opo, opo.
Hindi ko lang alam kung napunta. Ang tagos niyan, doon sa may ano, <laughs> Yung sa may, meron ding labas siya sa may McDo ng San Pedro. Ano bang pangalan nun?
Um,
Hindi ako nagkakamali. Doon ang may lusutan din doon, di ba?
ano nga yun, love? Yung ano?
Yung may mga nagmamasa din doon.
Ah, yan yung lusutan din, ano? May lusutan din doon.
Hmm, Ilbinda.
Ah, Elvinda din ang lusutan niya.
Yun.
Sabi ko na eh. Parang nadaan ako na dati yan eh.
Tapos pag dadaan naman po kayo yung diretso sa may ano, papuntang Wana, mga express highway na po yun.
Ah, apo, sa Wana, Wana one, Wana, yung mga doon niya, Wana, Wana tres.
Ah, sa may mga tunnel.
Ah, doon kayo. Okay.
Di pa malayo na po yun sa amin.
Mamalayo na kasi sa may ano na yun eh, Southwoods.
Kumbaga, ang dami kasing daanan.
Sa may Chrysanthemum. Ang dami kasi daanan dyan sa inyo, pasikot-sikot eh.
Tama po. <laughs>
Pasikot-sikot dyan, may daan pa papunta doon sa may uh, uh, Langgam.
Daming exit dyan eh.
Ang Macaria kasi Biñan na halos yan eh.
Uh, ay, Biñan na yung nakakasakop sa Macaria, yung pataas na sa bababang gano'n, mag-slide na gano'n.
Opo, opo.
Doon kasi ako lagi napunta dati ng pandemic eh. Nung nag-home service ako, nadadaanan ko siya.
Mm.
Pero yung, pero yung tres na yan, yung Maligaya tres na yan, parang nadaanan ko na.
Ah, nag-home service ka.
Ko lang ma-recall. Ngayon kasi po, ngayon, hindi na ako nakakaalis dito sa loob ng clinic.
Opo kasi. Yan nga po sabi niyo nung una.
Dito na lang po ako kasi lagi kasi po, mayat maya din po ang dating ng pasyente. Medyo nakakaawa yung pasyente natin isa kanina, wala daw po siyang kamag-anak.
Naawa nga ako doon, sir.
Pero nagta-tricycle. Yung tricycle, kanya.
Ah, kanya pala yun.
O kaya pa niya mag-drive.
<laughs> Pero syempre mahirap po kasi pag may nararamdaman.
Oh, may tas magandang may edad na ano. sixty-nine na daw siya eh.
Tapos kung wala,
Nalaglag daw siya sa hagdan. Tingin ko na pagkakalaglag niya sa hagdan, tumama yung kanyang puwitan.
hirap po yun.
Kailangan ko talaga makita yung x-ray. Hindi pwedeng wala, lalo na gano'n ang sitwasyon.
Hirap nga po maglakad eh.
Kasi po, baka madisgrasya. Eh, madisgrasya ko, eh, yari naman ako.
Maano pa tayo.
Mamaya sumikat pa ako ng walang kabuluhan, patay tayo dyan. Ayoko ng ganun. Gusto ko, ayoko na sumikat katulad ni Yana. Gusto ko sumikat yung mas maayos.
Inabangan nyo rin yun ah. <laughs>
Ayoko sumikat na katulad ng ganun. Gusto ko yung pagsikat mo, maayos-ayos naman.
Yeah. Yeah. Maganda naman.
Catholic kayo, di ba?
Opo.
Oh, may bago ng Pope, di ba? Amerikano?
Di ko pa po na ano.
Amerikano?
Amerikano pala pinalit.
Mm-mm. Ang pumalit.
Ah.
Amerikano, si ano, Robert Prevost. Taga Chicago, Illinois. Tuwan-tuwa nga si Trump eh. He's an American.
Na-discover yung ano nila.
The Pope is an American. Oh.
<laughs>
Very good.
Eleksyon na pati sa Monday.
Oh, sa Monday election na ha. Uh, pinakamasaya dito yung Sunday.
Sunday ba?
Sunday night. Oh, di ba? Oo. Ah.
Oo, alam na. <laughs> Na-gets ko na.
Sabi na kaya, yung mga inaabang ako, yung mga Sunday night before the election na.
Ah.
Ay, maganda-ganda. Andiyan dyan yung ano, andiyan dyan yung trail. Actually, ngayon pa nga lang eh. Sabado Linggo pa nga lang eh. Sa inyo, marami din yan, di ba?
Opo.
Pero, pagka ay susunod dyan, unahin natin ospital.
Hmm.
Siyempre dahil may sakit eh.
Oh.
Kung saan saan tumatakbo eh. Baka marami sa inyo, baka marami sa inyo, puneraria. Ano, San Pedro, marami din puneraria, di ba?
Wala na rin.
Bakit kaya marami puneraria? Dami namamatay eh.
Kuya.
Pag marami namamatay sa, sa lugar, sa, ang maraming business, puneraria. Diyos ko naman, napakarami naman puneraria dito. Kasi, ang... Totoo naman sir, ano?
Oo.
Tataka ka. Hindi ka na lugar kung dahil puneraria.
Tawa tuloy siya.
<laughs> Siguro araw-araw may namamatay dito sa atin sa Pedro, ano? Huwag naman magalit siya, no? Pero pag gano'n, pag ganday mo na ospital, ito nga sa Santa Rosa, sa statistics, ito may pinakamaraming puneraria sa buong Pilipinas.
Santa Rosa.
Itong bayan na ito may pinaka... Tapos natin itong natin. Dito, dito. Kabila. Lakad mo. Musta? Ayos ba?
Medyo na alwan-alwan sir. <laughs>
Upo ka dyan. Upo ka doon sa tabi ni ma'am.
Ah.
Hmm, tayo agad. Tayo agad. Iba na? Okay.
Kasi lumagatok yung kanina yung tumbok na dito. Yung pinakang ano ko dito.
Yun yung, yun yung may problema sa'yo, di ba? At least,
Paglagatok ko dito, sumama dito eh, yung parang nahatak siya.
naunat lahat. Ibig sabihin, lumuwag na siya.
Hmm. Yung gusto po magpa, anong tawag dito sir?
Bone setting.
Yung gusto po magpa bone setting dito po sa Santa Rosa.
Ay, wala na. Member.
Maganda po dito. Nakapangalawang balik ko na po ngayon.
Thank you.
Hmm?
Oo, okay, video ako.
Hmm?
Video ako yung mga tata doon sa Harmony.
Hmm? Okay.
Ay, pero si Jay, grade four pa lang yun. Sabi doon niya si Ay, ikaw, yung isa. Si, yung isa, si...